Handa naman umanong tatanggapin ng bagong kalihim ng agrikultura na si Francisco Tiu Laurel Jr. ang mga hinaing at mungkahi mula sa mga magsasaka, mangingisda at iba pang agricultural stakeholders. Ayon kay Laurel, asahan na ng naisa sa publiko ang kanyang mga plano para sa departamento sa mga susunod na araw. Tiniyak ng bagong kalihim na pagbubutihin nito ang kapakanan ng mga magsasaka at mangingisda dahil batid niya ang mga pinagdadaanan nilang hirap. Nananawagan naman si Laurel ng tulong at pagkakaisa ng bawat Pilipino dahil hindi nito kakayaning resolbahin ang mga problema ng sektor ng mag-isa.
Asahan po ninyong laging bukas ang aking tanggapan para sa inyong lahat. Handa akong makinig at makatrabaho kayo. Higit sa lahat, ako ay handa na magtrabaho para sa inyo. Lubos po ako naniniwala na kaya nating mapalago ang produksyon ng ating agrikultura sa tulong ng ating presidente. Ngunit hindi ko ito kakayanin mag-isa. Kailangan ko ang tulong at pakikiisa ninyo at ng buong sambayanang Pilipino.